Nagsisimula ang kwento ng Stranger Things noong nineteen eighty-three sa Hawkins, Indiana sa biglaang pagkawala ng batang si Will Byers. Marami ang nag-aakalang isa lang itong tipikal na kaso ng batang nawawala, pero may kutob ang mga kaibigan ni Will, sina Mike Wheeler, Dustin Henderson at Lucas Sinclair, na may mas kakaibang nangyayari. Habang hinahanap nila si Will, nadiskubre nila ang isang misteryosong batang babae na ahit ang ulo at kilala bilang Eleven. Nakalabas si El mula sa isang pasilidad ng gobyerno, ang Hawkins National Lab, kung saan sumailalim siya sa mga eksperimento na nagbigay sa kanya ng psychokinetic na kapangyarihan. Pumayag si El na gamitin ang kanyang kakayahan para tulungan ang kanyang bagong mga kaibigan na hanapin at mailigtas si Will, habang sina Mike, Dustin at Lucas naman ay tinuturuan siya kung paano maging isang ordinaryong bata. Habang tumatagal, unti-unting nabubuo ang romantikong damdamin sa pagitan nina Mike at El. Kalaunan, natuklasan nilang si Will ay nakakulong sa Upside Down, isang madilim at nakakatakot na alternatibong dimensyon na iniimbestigahan ng Hawkins Lab. Dito naninirahan ang mga nilalang na kilala bilang Demogorgons. Sa kabila ng panganib, nakahanap si Will ng paraan para makipag-ugnayan sa kanyang ina na si Joyce na hindi kailanman naniwalang ordinaryo lang ang pagkawala ng anak niya. Dahil dito, napilit niyang kumbinsihin ang walang pakialam na hepe ng pulisya na si Jim Hopper na mag-imbestiga ng mas malalim. Nang magsimulang magduda si Hopper na may kinalaman ang Hawkins Lab sa pagkawala ni Will, lagi siyang hinaharang ng mas matataas na opisyal. Sa halip na umatras, mas lalo siyang nagpasya na kumilos ng palihim, sinuway ang kanyang mga nakatataas para mabunyag ang katotohanan. Samantala, ang nakatatandang kapatid ni Mike na si Nancy ay kasalukuyang karelasyon ang kilalang bad boy at hair icon na si Steve Harrington. Nang bigla namang mawala ang kaibigan niyang si Barb, nakipagsanib puwersa siya kay Jonathan, ang nakatatandang kapatid ni Will na madalas inaapi ng barkada ni Steve, para imbestigahan ang mga kakaibang pangyayaring nagaganap sa kanilang bayan. Hindi alam nina Nancy at Jonathan na si Barb ay nakuha na pala sa Upside Down at napatay ng isang Demogorgon, kaya't kailangan nilang magmadali bago maranasan ni Will ang parehong kapalaran. Sa huli, ginamit nina Hopper at Joyce ang portal sa loob ng Hawkins Lab para makapasok sa Upside Down at mahanap si Will upang iligtas siya. Nagbigay rin ito ng kaunting ginhawa kay Hopper na hanggang ngayon ay pasan pa rin ang sakit ng pagkawala ng anak niyang si Sarah dahil sa cancer. Samantala, sina Nancy at Jonathan ay nagplano namang patayin ang isang Demogorgon at inakit nila ito papunta sa bahay ng mga Byers. Sa sobrang malas, bigla namang lumitaw si Steve, walang kaalam-alam sa nangyayari, kaya napilitan siyang sumali sa laban kontra sa halimaw. Nagawa nilang sugatan ang Demogorgon, ngunit nakatakas pa rin ito. Sa kabilang banda, natunton ng grupo ni Doctor Martin Brenner, ang pinuno ng Hawkins Lab, sina Eleven at ang kanyang mga kaibigan sa middle school. Dumating din doon ang sugatang Demogorgon at tila pinatay si Brenner at ang kanyang team bago nito tuluyang nilusob sina Eleven, Mike, Dustin at Lucas. Ginamit ni Eleven ang buong lakas ng kanyang kapangyarihan para durugin ang halimaw, kapalit ng sariling buhay. Pagtatapos ng season, Makikita si Hopper na pumunta sa kagubatan at nag-iwan ng mga Eggo Waffles, ang paboritong pagkain ni Eleven, senyales na naniniwala siyang buhay pa ang dalaga. Samantala, nakabalik na ng ligtas si Will sa bahay pero lihim siyang nagsuka ng parang linta at nagkaroon muli ng bisyon ng Upside Down. Ibig sabihin, hindi pa siya tuluyang nakakalaya sa panganib. Halos isang taon ang nagdaan bago muling umusad ang kwento. Hindi pa rin sumusuko si Mike sa pag-asang magkikita silang muli ni Eleven. Si Will naman ay mas lalong ginugulo ng matitindi at mas nakakatakot na bisyon mula sa Upside Down. Sina Dustin at Lucas ay parehong nagkakainteres sa bagong dating na si Max. Sa usapan naman ng relasyon, naghiwalay sina Nancy at Steve at si Joyce ay may bago ng kasintahan. Ang mabait at nakakaaliw na si Bob. At oo, buhay na buhay pa rin si Eleven. Palihim siyang pinatatagal ni Hopper sa isang kubo sa gubat. Kahit sinasabi ni Hopper na ginagawa niya ito para sa kaligtasan ni Eleven, unti-unting nag-ipon ang galit at sama ng loob ng dalaga sa kanyang bagong amain. Dahil dito, sinuway ni Eleven ang mga patakaran at nagtangkang makita si Mike. Sa kasamaang palad, nakita niyang magkasama sina Mike at Max at maling inakalang may gusto si Mike kay Max, kaya napagdesisyonan niyang umiwas at hindi na magpakita. Imbes na bumalik, nagpasya si Eleven na hanapin ang kanyang tunay na ina na kinuha sa kanya noong sanggol pa siya. Natagpuan niya itong tulala at wasak ang pag-iisip matapos ang mga traumang dinanas sa kamay ng Hawkins Lab. Dahil dito, ipinagpatuloy ni Eleven ang paghahanap at natagpuan si Kali, isa pang batang ginamit ni Doctor Brenner sa mga eksperimento. Inalagaan ni Kali si Eleven at tinuruan siyang gamitin ang kanyang galit para mas mapalakas pa ang kanyang kapangyarihan. Kalaunan, nabunyag na na-infect si Will Byers ng isang makapangyarihan at nakakatakot na shadow monster na tinawag ng mga kaibigan niyang mahilig sa Dungeons and Dragons bilang Mind Flayer. Nagsimulang gumawa si Will ng tila magulo at walang saysay na mga guhit. Ngunit nang pagsama-samahin, lumalabas na isa pala itong mapa ng mga lagusan ng Upside Down na nakabaon sa ilalim ng Hawkins. Samantala, nagpalit ng pamunuan ang Hawkins Lab at naglagay ng bagong direktor na si Doctor Owens upang itama ang mga pagkakamaling nagawa noon. Sinubukan nilang sirain ang mga lagusan, ngunit nagdulot ito ng matinding sakit kay Will. Dinala siya sa lab at ipinaliwanag ni Doctor Owens na maaring ikamatay ni Will kung tuluyang sisirain ang mga tunnels. Ngunit hindi lang ang Mind Flayer ang problema. Nagkalat sa buong bayan ang mga Demogorgon na tinawag nilang Demodogs. Si Steve, na bagong single at broken-hearted, ay nakipagsanib puwersa kina Max, Lucas at Dustin na inampun pa ang isang Demodog na pinangalan ng Dart upang pigilan ang mga nilalang na wasakin ang Hawkins. Nakalaban nila ang mga Demodog at nasundan ang mga ito papunta sa Hawkins Lab. Sa daan, nakipagtulungan sila kina Nancy at Jonathan na sinusubukang ilantad sa publiko ang katotohanan tungkol sa Upside Down bilang hustisya para kay Barb. Sa loob ng Hawkins Lab, sinalakay ng mga Demodog sina Hopper, Joyce, Bob, Mike, Will at Doctor Owens. Nanatili si Doctor Owens upang tulungan ang iba na makalabas ng ligtas, samantalang nag-alay ng buhay si Bob para makatakas ang lahat. Tumakbo ang grupo papunta sa bahay ng mga Byers habang hinahabol sila ng mga Demodog. Dito bumalik si Eleven matapos maramdamang nasa panganib si Mike at niligtas ang lahat gamit ang kapangyarihan. Pagkatapos ng masayang pagtatagpo, nagplano ang grupo kung paano tuluyang tatalunin ang Mind Flayer upang mailigtas si Will at ang buong bayan. Dinala nina Joyce, Nancy at Jonathan si Will sa kubo ni Hopper at pinainitan siya ng husto upang sunugin ang virus ng Mind Flayer sa loob ng katawan niya. Si Steve naman ang nanguna sa iba pang mga bata papunta sa mga ugat at tunnel na maaari na nilang sirain ng hindi nasasaktan si Will. Naging mabisang pang-akit ito, kaya napadpad ang natitirang mga Demodog doon habang sina Hopper at Eleven ay bumalik sa Hawkins Lab upang isara ng tuluyan ang portal papuntang Upside Down. Ginamit ni Eleven ang buong lakas ng kanyang kapangyarihan at matagumpay na naisara ang gate at pinatay ang lahat ng natitirang Demogorgon kasama na si Dart. Binigyan ni Doctor Owens si Hopper ng isang peking birth certificate ni Eleven para makapamuhay siya ng publiko bilang isang normal na bata. Ang Hawkins Lab ay tuluyang isinara matapos magsanib puwersa sina Nancy at Jonathan kasama ang dating reporter at conspiracy theorist na si Murray Bauman upang ibunyag sa publiko ang mga lihim na eksperimento ng lab. Sa school dance, tila balik normal na ang lahat. Tinulungan ni Steve si Dustin para maging cool, naghalikan sina Lucas at Max, naghalikan din sina Mike at Eleven, at sa dulo ipinakitang buhay pa rin ang Mind Flayer nakatayo sa itaas ng paaralan at nagmamatyag sa ating mga bida. Sa Season three ng Stranger Things, sinusubukan ng mga bata ng Hawkins na kalimutan ang nakaraan at mamuhay bilang tipikal na mga teenager. Bumalik si Dustin mula sa summer camp kasama ang bago niyang long-distance girlfriend na si Susie na pinaghihinalaan ng mga kaibigan niyang imbento lang. Sina Max at Lucas ay may on and off na relasyon habang sina Mike at Eleven ay mas matatag pa kaysa dati. Dahil dito, naging sobrang protective si Hopper at tinakot si Mike na tigilan si Eleven na nagdulot ng tensyon at humantong sa paghihiwalay nina Eleven at Mike. Samantala, ang bagong tayong Starcourt Mall ang naging paboritong tambayan ng grupo. Hindi sigurado si Steve kung ano ang gagawin sa buhay kaya nagtrabaho muna siya sa Scoops Ahoy, ang ice cream shop sa mall. Doon niya nakilala at naging kaibigan si Robin na madalas niyang ka-flirt. Sina Jonathan at Nancy ay naging interns sa Hawkins Post at si Hopper ay unti-unting nahuhulog kay Joyce na ilang beses namang umiiwas. Nang subukang makipag-communicate ni Dustin kay Susie sa pamamagitan ng radio, hindi sinasadyang na-intercept niya ang isang misteryosong Russian transmission. Nagsanib puwersa sila nina Steve, Robin at Erica, ang nakababatang kapatid ni Lucas, para i-decode ito. Natuklasan nila ang may mga Russian shipments na inililipat sa Starcourt Mall tuwing gabi. Sa mas malalim na pagsisiyasat, nadiskubre nila ang isang elevator pababa sa lihim na Russian lab sa ilalim ng mall. Doon na nakita nila ang mga siyentipikong Russian na sinusubukang buksang muli ang portal papuntang Upside Down. Nabihag at na-interrogate ng mga Russian sina Steve at Robin, ngunit nailigtas sila nina Dustin at Erica. Matapos malapit mamatay, inamin ni Steve ang tunay niyang nararamdaman para kay Robin na sa huli ay umamin namang tomboy siya. Samantala, napansin ni Joyce na biglang nawawala ang magnetism sa bahay at opisina niya kaya hinila niya si Hopper para tumulong sa investigasyon. Una nilang inakalang Hawkins Lab na naman ang nasa likod nito, ngunit natuklasan nila mula kay Mayor Kline na tiwali pala na bumibili ang mga Russian ng mga abandonadong ari-arian kabilang ang bagong tayong mall para sa kanilang lihim na operasyon. Kalaunan, naisama nina Hopper at Joyce ang mabait na siyentipikong Russian na si Alexei na hindi marunong magsalita ng English. Dinala nila ito kay Murray Bauman para magsilbing translator. Kinumpirma ni Alexei na sinusubukan na ngang muling buksan ng mga Russian ang portal sa ilalim ng Starcourt Mall. Ngunit bago pa sila makalayo, hinabol sila ng Russian soldier na si Grigori na kalaunan ay pinatay si Alexei dahil sa pagtataksil nito. Sina Nancy at Jonathan ay nagsimulang mag-imbestiga sa bahay ng isang matandang babae na si Missus Driscoll na nag-aalala dahil tila nababaliw ang mga dagang kumakain ng kanyang fertilizer. Natuklasan nina Nancy at Jonathan na hindi ito isang hiwalay na insidente. Maraming rabid rats ang nakikita sa buong bayan. Di nagtagal, nakita nila si Missus Driscoll na kumakain ng fertilizer at sinapian na rin siya ng Mind Flayer. Isa pa sa sinapian, ang nakatatandang stepbrother ni Max na si Billy na ginamit ng Mind Flayer para bumuo ng hukbo ng mga taong nakontrol nito. Ginamit ni Eleven ang kanyang kapangyarihan para hanapin ang Mind Flayer sa pamamagitan ng pagpasok sa isipan ng nasapian na si Billy. Doon ibinunyag ni Billy na nais siyang patayin ng Mind Flayer bilang paghihiganti dahil isinara niya ang portal papuntang Upside Down. Nagsimulang matunaw ang lahat ng nasapian at nabuo ang isang napakalaking halimaw, ang pisikal na anyo ng Mind Flayer. Inatake ng Mind Flayer ang grupo at malubhang nasugatan si Eleven. Nakipagsanib puwersa ang grupo kina Nancy at Jonathan upang pumunta sa mall para sagipin sina Steve, Robin, Dustin at Erica. Nagawa ni Eleven na talunin ang mga Russian, ngunit nawalan siya ng lakas at bumagsak dahil sa sugat na dulot ng Mind Flayer. Natuklasan niyang may maliit na nakabaon sa katawan niya na konektado sa Mind Flayer at nang kunin niya ito, biglang nawala ang kanyang kapangyarihan. Dumating sina Hopper, Joyce at Murray sa mall para iligtas ang mga bata at wasakin ang makinang ginagamit ng mga Russian para buksan ang bagong portal. Habang sinusubukan ng mga bata na makaalis, nilambat sila ng Mind Flayer at ni Billy sa loob ng mall. Sa kabila ng lahat, nagawa ni El na kausapin ang nasapian na si Billy, inaalala ang pinakamasaya nitong alaala kasama ang kanyang yumaong ina, ang alaala na nakita ni Eleven noong una siyang pumasok sa isipan nito. Dahil dito, nagising si Billy mula sa kontrol ng Mind Flayer, napagtanto ang lahat ng nagawa niyang kasamaan at isinakripisyo ang sarili upang iligtas ang kapatid niyang si Max at ang lahat ng kanilang mga kaibigan. Samantala sa ilalim ng mall, nagmamadaling tumakbo sina Hopper, Joyce at Murray papunta sa makina, ginagabayan ni Dustin sa pamamagitan ng radio. Upang mapahinto ang makina, kailangan muna nilang buksan ang isang ligtas na naglalaman ng shutdown keys. Ang kombinasyon ng safe ay ang quantum mechanics value ng Planck's constant. Mabuti na lang at alam ni Dustin kung sino ang dapat tawagan, kaya tinawagan niya ang totoo niyang camp girlfriend na si Susie. Hindi alam ni Susie kung gaano kaseryoso ang sitwasyon, kaya pinilit muna niyang makiduet si Dustin sa theme song ng Neverending Story bago ibigay ang code. Nakuha nina Hopper at Joyce ang keys at handa nang ihinto ang makina. Sa kasamaang palad, dumating si Gregory at inatake si Hopper. Napatay ni Hopper si Gregory sa pamamagitan ng paghagis nito sa makina, dahilan upang mag-malfunction ang buong sistema. Naiwan si Hopper na walang paraan para makatakas, kaya binigyan niya si Joyce ng senyas na itigil ang makina. Sa gitna ng matinding kalungkutan, pinihit ni Joyce ang susi, isinara ang gate at nailigtas ang lahat. Ngunit kapalit nito ang pagkawala at pag-vaporize kay Hopper. Sa pagsasara ng gate sa Upside Down, gumuho at namatay ang Mind Flayer sa mall. Pagkalipas ng tatlong buwan, wasak na ang Starcourt Mall at naaresto ang tiwaling Mayor Kline. Inuuwi ng pamilyang Byers si El na ngayon ay ulila at wala ng kapangyarihan at naghahanda silang lisanin ng tuluyan ng Hawkins. Sa pagtatapos ng season, muling pinagtitibay nina Mike at Eleven ang pagmamahalan nila bago umalis ang dalaga kasama ang pamilyang Byers. Sa Season four ng Stranger Things, siyam na buwan na ang lumipas mula nang matalo ang Mind Flayer sa Starcourt Mall. Lumipat si Eleven kasama ang pamilyang Byers sa California na nagresulta sa isang komplikado at malayong relasyon nila ni Mike. Nagsisimula rin magkaroon ng lamat ang samahan nina Mike at Dustin kina Lucas at Max. Sumali si Lucas sa high school basketball team at naging kaibigan ng mga tanyag na jocks na pinamumunuan ni Jason, habang si Max naman ay unti-unting lumalayo sa lahat dahil patuloy niyang pinagluluksa ang pagkamatay ni Billy. Samantala, sumali sina Mike at Dustin sa Hellfire Club, ang Dungeons and Dragons Club ng paaralan na pinamumunuan ng rakistang si Eddie Munson. Inatake ng matinding sakit ng ulo at bangungot si Chrissy, ang cheerleader girlfriend ni Jason. Bumisita siya kay Eddie upang bumili ng droga para maibsan ang kanyang nararamdaman. Habang nasa trailer ni Eddie, sinapian si Chrissy ng isang masamang puwersa mula sa Upside Down at brutal siyang pinatay. Nang matagpuan ang katawan ni Chrissy, tumakas si Eddie dahil siya ang itinuturong pangunahing suspek ng pulis. Pinangunahan ni Jason at ng grupo niyang Bully Jocks ang pagpapakalat ng balita na si Eddie at ang Hellfire Club ay isang satanic cult na pumatay kay Chrissy at sinubukan nilang hanapin si Eddie upang magpatupad ng sarili nilang hustisya. Balak ni Mike na bisitahin si El sa California ngayong spring break. Nagsanib puwersa sina Dustin, Max at Lucas kasama sina Nancy, Steve at Robin para alamin ang katotohanan sa likod ng pagpatay kay Chrissy. Ipinaliwanag nila kay Eddie ang mga nauna nilang karanasan sa Upside Down at ang bagong banta na ito ay si Vecna na patuloy na sumasapi at pumapatay ng mga estudyante sa high school. Sina Nancy at Robin ay nagtungo sa Pennhurst Psychiatric Institution upang sundan ang isang lead at na-interview nila si Victor Creel, isang lalaking nakakulong ng ilang dekada dahil sa diumano'y pagpatay sa kanyang pamilya. Ikinuwento ni Victor na matapos niyang lumipat kasama ang kanyang asawa at maliliit na anak sa kanilang bagong bahay sa Hawkins, nagsimula silang makaranas ng parehong nakakatakot na vision na dinanas ni Chrissy bago sila patayin. Inaresto si Victor dahil walang naniwala sa kanyang kwento. Natuklasan rin ni Nancy mula sa salaysay ni Victor na ang pakikinig sa paborito nitong kanta ang nag-alis sa kanya mula sa kontrol ni Vecna at nagligtas ng kanyang buhay. Samantala, nadiskubre ni Max na lahat ng biktima ni Vecna ay nakaranas ng matinding pananakit ng ulo, pagdurugo ng ilong at pagdurusa mula sa P T S D dahil sa kanilang mga nakaraang trauma, mga sintomas na nararanasan din niya.
Nangamba si Max baka patayin siya ni Vecna, kaya nagsulat siya ng mga liham para sa lahat ng kanyang mga kaibigan. Pagkatapos ay nagtungo sa libingan ni Billy upang basahin ito sa kanya. Sa sementeryo, na-possess si Max at dinala sa altar ni Vecna sa Upside Down kung saan naghahanda itong patayin siya. Nagawang iparating nina Nancy at Robin sa iba na ang musika ay nakakabasag sa kontrol ni Vecna, kaya't pinatugtog nila ang paboritong kanta ni Max. Nakakatulong ito kay Max para labanan si Vecna at makatakas mula sa Upside Down at nakaligtas. Iminungkahi ni Dustin na may mga bagong lagusan patungo sa Upside Down na nabubuksan sa mga lugar kung saan pumapatay si Vecna. Nang siyasatin ni Steve ang ilalim ng Lover's Lake upang patunayan ang teorya ni Dustin, bigla siyang hinila papunta sa Upside Down at inatake ng mga nilalang na parang paniki. Pumasok sina Nancy, Robin at Eddie sa Upside Down upang iligtas si Steve, ngunit hindi sila makabalik sa lagusan dahil may nakabantay na mga kakaibang nilalang. Nagpasya silang humanap ng ibang lagusan. Samantala, sa totoong Hawkins, habang iniimbestigahan ng pulisya ang Hellfire Club dahil sa kaugnayan nito kay Eddie, tumakas sina Dustin, Max, Lucas at kapatid ni Lucas na si Erica at pumunta sa trailer ni Eddie para iligtas ang kanilang mga kaibigan. Nakuha nilang iligtas sina Robin at Eddie mula sa Upside Down, ngunit bago makatakas, naposes ni Vecna si Nancy. Ipinakita niya kay Nancy ang kanyang masasamang plano. Gagamitin niya ang mga lagusan upang tuluyang buksan ang bangin sa pagitan ng Upside Down at ng totoong mundo na sisira sa buong Hawkins. Samantala, dumating si Mike sa California. Alam niyang hindi okay si El at malungkot dahil sa pangbubuli sa kanya. Nagagalit din si El kay Mike dahil hindi niya masabi-sabi na mahal niya ito. May sarili ring hinanakit si Will kay Mike. Pakiramdam niya'y iniwan siya ng matalik niyang kaibigan na tila si El na lang ang mahalaga. At may sarili ring problema si Jonathan, takot sabihin kay Nancy na nagdadalawang isip siya tungkol sa kanilang college plans dahil gusto niyang manatili upang protektahan ang kanyang pamilya. Naiwan ang mga bata sa bahay ng mag-isa dahil nakatanggap ng mensahe si Joyce mula kay Hopper na himalang nakaligtas sa pagsabog sa Starcourt Mall at nakakulong na ngayon sa Russia. Sinubukan siyang tulungan ng isang mabait na gwardiya sa bilangguan na si Antonov at sinabi kay Joyce na magdala ng apatnapung libong dolyar sa isang Russian pilot sa Alaska. Nakipagsanib puwersa si Joyce kay Murray at nagpunta sila sa Alaska kung saan nakilala nila ang kakaibang piloto na si Yuri. Subalit, nilason niya si Joyce at Murray, isinumbong si Antonov sa mga Ruso at sinabotahe ang pagtakas ni Hopper. Habang lumilipad si Yuri sakay, ang nakagapos na sina Joyce at Murray upang iabot sa mga Ruso, nakatakas sila mula sa pagkakatali at ginamit ni Murray ang kanyang bagong black belt skills upang pabagsakin si Yuri. Nagplano sila na palayain si Hopper, magpapanggap si Murray bilang si Yuri upang ihatid sina Joyce at ang totoong Yuri sa mga Ruso. Umubra ang plano at pinayagan silang makapasok sa kulungan. Pinakita sa kanila sina Hopper, Antonov at iba pang mga preso na lumaban sa isang Demogorgon. Ginamit ni Hopper ang kanyang karanasan para iligtas ang sarili at si Antonov, pinabagsak ni Joyce at Murray ang mga guwardiya at binuksan ang mga pinto upang makatakas sina Hopper at Antonov.
Naging emosyonal ang pagkikita nina Hopper at Joyce at tumakas ang grupo. Ngunit nang malaman nila ang panganib sa Hawkins, bumalik sila sa kulungan upang labanan ang laboratorio ng mga Demogorgon, umaasang makakatulong ito sa mga bata sa pakikipaglaban nila kay Vecna. Samantala sa California, matapos mapahiya, tuluyang napuno si El sa mga bully at inatake ang isa sa kanila. Matapos siyang maaresto, sinagip siya ni Doctor Owens na nagbabala sa kanya tungkol sa mga nangyayari sa Hawkins. Naniniwala ang mga autoridad na si El ay napakadelikado, ngunit tiniyak ni Owens sa kanila na mabuti si El. May programa siyang magbabalik ng kapangyarihan ni El dahilan para pumayag si Eleven na sumama kay Owens upang subukang ibalik ang kanyang kapangyarihan. Nang umatake ang mga armadong sundalo sa bahay ng Byers, tumakas sina Mike, Will at Jonathan kasama ang kaibigan nilang si Argyle at hinanap sina Owens at Eleven. Sa biyahe, sinubukan ni Will pagaanin ang loob ni Mike kung saan bahagya niyang ipinahihiwatig na siya ay bakla at may nararamdaman sa kanyang kaibigan. Dinala ni Owens si El sa isang sikretong underground lab kung saan hiningi niyang nakikipagtulungan siya sa buhay na buhay pa palang si Doctor Brenner upang paunlarin ang isang isolation tank na tinatawag na Nina na magbibigay daan kay El na mabalikan ang kanyang nakalimutang mga alaala at muling gisingin ang kanyang mga kakayahan. Sa loob ng Nina, naalala ni El ang kanyang panahon sa Hawkins Lab sa pangangalaga ni Doctor Brenner kung saan lagi siyang binubuli ng iba pang mga batang may kapangyarihan. Naging kaibigan niya ang isang mabait na orderly na nagbabala kay El na hindi dapat pagkatiwalaan si Brenner. Kalaunan, ipinahayag ng orderly na siya, si Juan, ang unang batang ineksperimento ni Brenner na may nakabaon sa kanyang leeg upang pigilan ang kanyang kapangyarihan. Tinulungan siya ni El na alisin ang device para makatakas silang dalawa, ngunit imbes na tumakas, pinaslang ng orderly ang lahat ng tao sa laboratorio. Nang ito'y mabunyag, nalaman na ang orderly ay si Henry Creel, anak ni Victor Creel. Ginamit niya ang kanyang psychic abilities upang patayin ang kanyang ina at kapatid, at kahit sinabing patay na si Henry, dinala pala siya sa pangangalaga ni Brenner. At ngayong nalaman ni El ang kanyang lihim, plano nitong patayin din siya. Ngunit nagawa siyang talunin ni El, binuksan ang unang portal papunta sa Upside Down at itinapon si Henry doon at siya na ngayon si Vecna. Sa kasalukuyan, lubusang nabawi ni El ang kanyang kapangyarihan at nais nang bumalik sa Hawkins upang iligtas ang kanyang mga kaibigan. Ngunit hindi naniniwala si Brenner na handa na siya at tinurukan ng pampatulog. At doon dumating ang mga tiwaling sundalo na nais siyang patayin dahil naniniwala silang siya ang pinagmumulan ng kasamaan sa Hawkins. Pinrotektahan siya ni Brenner at sinubukang tumakas sa laboratorio, ngunit nabaril at napatay si Brenner habang tumatakas. Nagkamalay si El at pinatay ang mga sundalong humahabol sa kanya at pagkatapos ay nasagip siya nina Mike. Samantala, nagpaplano ang grupo para talunin si Vecna. Sina Max, Lucas at Erica ay nagtungo sa bahay ng mga Creel kung saan hinayaan ni Max na makapasok si Vecna sa kanyang isipan. Habang abala si Vecna kay Max, sina Steve, Nancy at Robin ay pumasok sa Upside Down upang patayin siya. At para madistract ang hukbo ng mga panicking maaaring umatake kina Steve, Nancy at Robin, pumasok din sina Dustin at Eddie sa Upside Down. Sa kasamaang palad, mabilis na pumalpak ang plano. Na-overwhelm sina Dustin at Eddie ng mga paniki, ngunit sa halip na tumakas, isinakripisyo ni Eddie ang sarili. Sina Steve, Nancy at Robin ay napigilan ng mga baging ni Vecna. Samantala, habang binabantayan ni Lucas si Max, dumating ang vigilante na si Jason, patuloy pa ring sinisisi ang Hellfire Club sa pagkamatay ni Chrissy. Habang nakikipaglaban si Lucas kay Jason, nasira ang cassette tape ni Max, ang tanging magliligtas sa kanya kay Vecna. Sa kabutihang palad, habang hinahabol si Max ni Vecna sa kanyang isipan, dumating si El na pumasok rin sa isipan ni Max upang labanan si Vecna gamit ang isolation tank na ginawa ng mga kaibigan. Natalo si El ni Vecna at sinabi nito na lahat ng panganib na hinarap nila noon ay siya ang may gawa at ngayon natutupad ang kanyang plano. Sinimulan ni Vecna ang pagpatay kay Max. Habang ipinahahayag ni Mike ang kanyang pagmamahal kay El sa tunay na mundo, nagkaroon si El ng panibagong lakas upang labanan si Vecna. Samantala, matagumpay na tinalo nina Hopper ang mga Russian Demogorgon na nagtanggal sa mga paniki at baging sa Upside Down. Nakalaya sina Steve, Nancy at Robin, inatake nila ang katawan ni Vecna at sinunog ito. Habang namamatay si Vecna, sinabi niya kay El na sa kabila ng lahat ng kanyang ginawa, natalo pa rin siya. Nabawian si Max sa tunay na mundo at sa kanyang pagkamatay ay nabuksan ang huling gate ni Vecna. Sa pagbukas ng lahat ng gate, nagsimula itong maghiwa-hiwalay at sinira ang Hawkins. Winawasak ang lahat ng madaanan nito na pumatay ng maraming tao, kabilang na si Jason. Sa matinding lungkot at pagkatalo, nagawa ni El na muling buhayin si Max sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Pagkalipas ng dalawang araw, nakabalik na rin sina El, Mike, Jonathan, Will at Argyle sa Hawkins upang muling makapiling ang kanilang mga kaibigan. Ang buong bayan ay lumikas at sina Steve, Robin at Dustin ay nagboluntaryo sa isang emergency shelter. Buhay si Max ngunit comatose at wala ni anumang bakas niya sa loob ng sarili niyang isipan. Nakabalik din si Hopper sa Hawkins at muling nagkita sila ni Eleven at kahit masaya ang kanilang pagkikita, alam ng grupo na may mas matinding laban pang darating. Si Will, na patuloy na nakakaramdam ng koneksyon sa Mind Flayer, ay nagkumpirmang buhay pa si Vecna. At ngayon, unti-unti nang sinasakop ng Upside Down ang Hawkins. Hanggang dito muna tayo mga ka-only. Maraming maraming salamat po sa panonood at abangan ang ating mga susunod na malulupet na mga palabas. Only in the Philippines T V here at nagsasabing, ingat!